Mga erp, nataron og Moalboal erp, malit og spaghetti. Eh, birthday sa atong habibi. Eh, sana all habibi. <laughs> So mga ron mga habibi adto tag Alegria. Birthday sa atong habibi.
Tabangay sad ko ba kay unsa imong ganahan, unsa imong ganahan.
Sus, ikaw ra ang ganahan eh. <laughs> So malit mi og spaghetti. Spaghetti honon kay para sa paniud to. Kay or para sa tong birthday girl.
Ito dai na.
Ah, no, man na palit og cake kay sa Goldilocks mga erp. So karon spaghetti tapos mapit pa mi og palit og karne para magsugba. Ah, kalami sinugba.
Blah blah blah.
Say hi to the vlog, habibi. Birthday girl. Sa may birthday girl eh.
Muka na.
So karon na mga erp, ah, tigtulod lang sa ta sa kuan ron, push cart. Kay busy kay tong habibi. Pamili sa iyang spaghetti hunon. <laughs> So nataron og Moalboal Gaisano, Moalboal Gaisano Moalboal.
Mahal guys.
Kay lami.
Ano?
Birthday girl, happy birthday. Sana all birthday.
So kung ba kay bati kay kag nawong. Pwede lang na.
So mga erp, hapit na may maman og pangumpra mga erp, oh. Daghan ang pangumpra na mo mga erp, puno ko sa kabasket. Grabe ha mangumpra. So nangumpra junk foods kay mukaon na kuno siyang junk foods. So mga erp, nagpa-counter na atong habibi mga erp. Hmm? Tanaw na yun, kay go ba yung kwarta? Basig ma-short. <laughs> Ah, isog na mga erp. Ang birthday girl atong habibi. Habibi. Eee, birthday girl. Ay mga erp, ah, basta mo diha. Oh, nanatag Alegria mga erp ni. Stop over na kay nag-C R na niawas ba. <laughs> So na may Alegria. Hapit na may mabot sa ilang habibi.
Dato unta ka nag no. Kainit kay.
Ah, sige lang, dali lang. So, abi, nindot kay kalsada diri mga erp kay tangason. So sige mga erp, adto sa mi.